So hi at welcome muli dito sa ating channel. Eto na mga tol, One Punch Man Chapter 171. Napakatagal nga nating hinintay ito pero eto na, finally, ang bagong simula at ang bagong arc ng One Punch Man. Bago natin simulan syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. Subali sa last chapter nga ay nakita natin ang pagtatapos ng Garo arc. Kahit na nga umalis si Garo matapos ang laban ay nahanap nga agad ito ni Bang. Naging maayos na nga ang relasyon ng dalawa at isa-isa nga nilang pinuntahan at humingi ng patawad sa lahat ng mga nabiktima ni Hero Hunter. Nalaman din natin na nakalimutan pala ni Garo lahat ng teknik na natutunan niya nung naging monster siya. Kaya gusto niya nga sana na makalaban niya muli yung mga hero na nakalaban niya para maibalik niya ang kapangyarihan na yon. Meanwhile, sa Hero Association ay nalaman natin na magre-retiro na pala sa pagiging isang hero si Bang. At ang balak ngang ipalit sa kanya ay walang iba kundi si Garo. Kahit na nga ito ay magdudulot ng conflict sa association dahil nga sa mga ginawa ni Garo. At sa last part naman ng chapter ay nakita natin na patuloy na nangangalakal si Saitama at si Genos at hoping na sana ay may natira pa sa apartment ng pinakamalakas na kalbo. Nakita din natin na may sumisilip sa kanya at finally ay makikilala na nga natin ito. Subali ayan na nga ang mga nangyari sa chapter 170 at dito na nga mag-uumpisa ang chapter 171 ng One Punch Man. Subali ipinapakita nga ang mga bagong building na ito at located nga yan sa bagong Hero Association. At base nga sa webcomic ay si Metal Knight mismo ang nagtayo ng bagong community na yan at nandyan na rin mismo ang headquarters ng Hero Association. Ipinapakita nga dyan ang tatlong hero na ito at pupunta nga sila sa room 104. Subali sila nga ay mga A-class hero at sila nga ay si Chain Todd, si Butterfly DX at si Forte. Kakalipat nga lang daw nung pupuntahan nila at hindi man lang daw nagsabi ng hi at kung ano sa kanila. Kaya titignan nga raw nila kung gaano ka-jerk ang bagong lipat na yon. Nakarating na nga ang tatlong hero sa room 104, nagdo-doorbell sila pero walang sumasagot. Pero may naririnig naman daw silang tunog sa loob ng kwarto. Maaring nagpapanggap daw ito at ayaw silang pansinin, kaya maaring tama raw ang sabi-sabi na merong attitude problem ang bagong lipat na ito. Kaya bilang senior raw ay kailangan nilang ipakita sa bagong lipat na yan kung sino ang boss. At mula nga dyan ay sumigaw na nga itong si Forte. Tumigil na nga raw ito sa pagtatago at magpakita na sa kanila ang bagong lipat na rookie na yan. At dahil nga sa sigaw ni Forte ay lalabas na nga ang rookie at mukhang natakot nga raw ito. Binuksan na nga nito bahagya ang pinto at nagtanong kung anong maitutulong niya. Sumagot ang mga hero na nakatira nga raw sila sa room 101 to room 103 at kakalipat nga lang daw ng rookie na yan 3 days ago. Pero hindi man lang daw ito lumalabas at binabati sila kaya pumunta nga raw sila para sila na mismo ang bumati sa rookie at mag-uusap nga raw sila ngayon ng harapan. Pero sa pagbukas nga ng pinto ay ang nandyan ay walang iba kundi ang pinakamalakas na swerte na si King. Biglang bigla nga ang mga A-class hero at talagang hindi sila makapaniwala na ang makakaharap nila ay walang iba kundi si King. Sino bang hindi matatakot sa talagang napakaangas at mukhang napakalakas na mukha ni King? Sinabi nga ni King na nagpunta nga rin daw siya dyan para bisitahin yung bagong lipat na hero dyan. Pero nagkataon nga raw na mukhang wala nga Raw ito ngayon sa kwarto niya. Kaya napatanong nga si King kung saan daw kaya nagpunta si Saitama. So ayun, finally ay meron na palang bagong bahay ang pinakamalakas na kalbo. Lumipat na pala siya dyan sa bagong community at syempre dahil nga yun sa wala na talaga siyang babalikan dun sa dating apartment niya. Dahil syempre talagang naubos nga yung buong C-City. Kasunod ay pinakita ang isang helicopter at nag-iikot nga sila dyan sa Monster Disaster Zone. Nakita na nga nila si Pigad at mabuti na nga lang daw at nalagyan nila ito ng tracker. At ipinapakita nga dyan na patuloy lamang ang pagbubungkal sa mga bato ni Pigad. Meanwhile, habang nangyayari yan ay pinakita naman ng natitirang Black Sperm. At napapatanong nga siya dyan kung ano bang ginagawa ni Pigad sa lugar na yan. Eh dapat nga raw ngayon ay tapos na yung mission nila sa lugar na yan. Kaya ano nga raw kaya ang hinahanap niyang si Pigad? Ipinakita nga na lumalapit ng helicopter kay Pigad, tinatawag na nga siya dahil sa kailangan pa nga rin daw nitong magpahinga. Hindi nga raw pwedeng basta-basta na lamang itong umaalis kaya sana nga raw ay bumalik na ito sa medical lab. Pero sumagot nga si Pigad at sinabing sandali nga lang daw at bigla nga itong tumakbo. Habang si Black Sperm naman ay talagang nabigla dahil sa papunta nga sa kanya ang takbo ni Pigad. Hindi naman makapaniwala ang agent ng Hero Association dahil sa talagang napakabilis pa rin daw tumakbo ni Pigad kahit na nga nakatanggap daw ito ng matinding radiation mula sa laban. At napatanong din ito kung bakit ba napaka self-centered daw ng mga S-Class Hero. Ipinakita naman ng kasama ng agent ang A-Class Hero na si Air at isinama nga raw ito kung sakaling mangyari ang ganyang sitwasyon at ito na nga raw ang bahala sa paghuli kay Pigad. Huwag na nga raw mag-alala pa ang agent dahil sa 5 minutes lang daw yung kailangan niya para sa wounded na si Pigad. Sumunod na nga yang si Air sa tumatakbong si Pigad at sinabi nga ng agent sa kanya na huwag nga nitong tatapusin niyang si Pigad dahil sa isang araw ito sa mga pillar na sumusuporta pa rin sa Hero Association. Kaya kailangan nga raw nila itong maibalik sa lab nang hindi sinasaktan. At mula nga dyan ay makikita na nagdash na nga ng napakabilis siyang si Air papunta kay Pigad. At habang pasugod nga itong si Air kay Pigad ay nasabi niya na narinig niya nga raw na ang tinatawag na itong mga pillar ay pinataob ng nag-iisang Hero Hunter. Mukhang na-spoil daw ang mga ito sa mga posisyon nila at hindi na sila nagte-training pa. Kaya talagang bagsak na nga raw ang mga S-Class Hero. Mula nga dyan ay naabutan na ni Air si Pigad at sinabi nga nito kay Pigad na pag natalo niya nga raw ito, eh talagang hindi nga raw ito big deal in the first place. Itinutok niya nga ang boomerang kay Pigad at sinabi nga nito kung ano bang masasabi sa kanya ni Pigad. At makikita nga din natin na nandyan lang din sa area at nagtatago sa bato yang si Black Sperm. Pinagpapawisan na nga ito at siguradong lamon nga siya kay Pigad pag nakita siya. Muli ngang nagsalita si Air at sinabi nga nito na babalik nga raw ng mahinahon sa lab si Pigad o di kaya naman ay lalaban si Pigad sa kanya para sa freedom nito. Pero bigla ngang napatingin sa babayang si Air at nakita niya nga ang maliit na si Evil Natural Water. Meron pa rin daw palang natitirang monster kaya uunahin niya raw muna ito.
Mula nga dyan ay binato niya ang boomerang sa monster at as usual ay napakabilis ng mag-react ni Evil Natural Water. Ginamit nga nito ang kanyang water jet stream na butas nga nito ang boomerang at diretso nga ito sa leeg ng A-class hero na si Air. Butas nga ang leeg nito at mukhang napatay nga siya ni Evil Natural Water. Nakita nga ni Black Sperm ang mga pangyayari at nabigla nga siya dahil sa buhay pa rin pala si Evil Natural Water. At kasabay nga niyan ay bumuka ang napakalaking bunganga ni Pigad. Agad nga nitong naisubo si Evil Natural Water. Linunok nga agad ito ni Pigad pero bigla nga itong umatake ng napakaraming mga jetstream at makikita nga natin niya na talagang butas-butas nga ang katawan ni Pigad. Nabigla ang agent sa mga pangyayari at lumapit nga agad ito kay Pigad. Napatanong nga ito kung bakit kinain daw ni Pigad ang monster at dapat niya nga raw iluwa ito. At mula nga dyan ay pinakita na parang okay na agad niyang si Pigad. Naramdaman niya nga raw na maaaring hindi nila natapos ang isang yon, kaya gusto niya nga lang daw talagang makasiguro dahil yun nga raw ang responsibilidad nila. Okay na nga raw siya ngayon dahil sa nadigest na nga raw sa tiyan niya yung monster. Mula nga dyan ay naglakad na paalis si Pigad. Hindi raw siya kayang ilipad ng helicopter, kaya babalik na lang daw siya sa medical lab after niyang magpunta sa ramen shop, kaya hayaan na nga lang daw siya ng agent. At mukhang mas kailangan nga raw ni Air ng tulong kaysa sa kanya, kaya magmadali nga raw ito at dalhin agad yan sa ospital. So masyadong minamaliit ng A-class hero na to si Pigad at ang iba pang mga S-class hero dahil sa natalo nga ang mga ito kay Garo. Pero ang hindi nga nito alam eh talagang sobrang lakas lang talaga nung mga time na yun si Garo. At parang karma nga sa kanya na nadali siya ni Evil Natural Water. Sinabi din ni Pigad bago ito umalis na maaaring meron pa raw survivor ang Monster Association, kaya kailangan daw ng Hero Association na mag-conduct ng survey dyan sa area na yan. Pinakita namang muli itong si Black Sperm at talagang biglang bigla nga siya dahil sa magkakandak nga ng survey ang Hero Association. Talagang yari nga raw siya pag nahanap siya ng mga ito sa ngayon dahil sa talagang ubos nga raw yung cell niya sa ngayon. Kaya talagang kailangan niya nga raw maghanap ng lugar para pagtaguan. Wala nga raw siyang idea kung saan siya pupunta at hindi niya raw na-imagine na talagang mawawipe out ang Monster Association. Konting protein nga lang daw ang meron siya sa ngayon, kaya kailangan niyang mag-build up para sa emergency dahil kahit ang tuta nga raw ay kaya siyang bugbugin sa lagay niyang yan sa ngayon. Kaya siguro raw ay kakain na lamang siya ng mga insekto. Mula nga dyan ay nakarating siya sa mataas na parte ng mga bato at pagsilip nga nito ay talagang nabigla nga siya dahil sa nakita niya ang pinakamalakas na kalbo. Ipinakita nga dito si Saitama at finally ay nakita niya ang apartment niya. Inangat niya nga ito sa pagkakabaon sa lupa at talagang parang laruan nga lang itong itinaas ni Saitama. Biglang ilag naman si Black Sperm at talagang nagtago nga siya sa bato at pinagpapawisan nga siya. Naalala at nasaksihan niya pala na yung si Saitama ang tumalo kay Awaken Garo gamit lamang ang isang suntok nito. Interesante nga itong parting ito dahil sa alam naman natin na talagang wala ngang nakapansin sa napakabilis na pagsuntok at pagtalo ni Saitama kay Garo. Tanging si Genos nga lang ang nakakaalam at nalaman niya nga lang ito nung ginamit niya yung cube na dala ni Saitama mula sa future.
At dahil sa mga pangyayari at nasaksihan na yun ni Black Sperm, eh talagang takot na takot nga ito at nasabi niya nga na yung lalaking yan ang pinakahuling gusto niyang makasalubong. Kasabay nga niya ay biglang napalingon at may napansin nga yang si Genos. Agad naman ng pagtago si Black Sperm, pero ang napansin pala ni Genos ay walang iba kundi si Ruber. Maliit na tuta na nga lang ito ngayon kaya dapat ay hindi na overgrown Ruber ang tawag sa kanya kundi overcute Ruber na. Tuwang-tuwa nga si Saitama kay Genos dahil sa may nahuli nga itong aso at mukhang hindi nga naalala ni Kalbo na nakalaban niya nga yang si Ruber sa Monster Association. Nakita naman ito ni Black Sperm at nasabi niya nga na buhay pa pala yang si Ruber. Masyado na nga raw itong lumiit sa ngayon kaya talagang napakamalas raw nito. Kaya kahit buhay nga raw ito ngayon, eh kaharap naman ito ngayon ang pinakamalakas nilang kalaban. Sorry na nga lang daw itong si Ruber kaya habang abala ang mga ito kay Ruber, eh tatakas na nga raw siya at lalayo as much as possible sa lugar na yan. Tatakbo na nga sana itong si Black Sperm pero bigla nga binuhat ni Saitama yang si Ruber. Sinabi nga ni Saitama na what a nice dog yang si Ruber at naisip naman ni Black Sperm na mukhang hindi nga raw ito papatay ni Saitama. Mukhang naisip nga raw ni Saitama na mukhang isang ordinaryong aso nga lang daw yang si Ruber. Mukhang mahilig nga raw ito sa mga hayop kaya siguro ay hindi ka nito papatayin pag mukha kang isang hayop at mukhang hindi rin daw bayolente yang si Saitama. Dagdag pa ni Black Sperm ay akala niya nga raw ay kailangan niya mag-umpisa sa wala pero maaaring ito na nga raw yung tsansa niya. Sinabi naman ni Genos kay Saitama na mukhang gusto nga raw nito ng aso. Sumagot naman ng oo si Saitama dahil sa sabi nga raw nila ito nga raw ay man's best friend. Sinabi naman ni Genos na talagang cute nga raw ang mga aso pero mahal nga raw ang pakain sa mga ito. At makikita nga natin na talagang amo na nga si Ruber kay Saitama at dinidilaan na nga siya nito. Nagpaalam naman si Genos kay Saitama, aalis na nga raw siya dahil sa may mga kailangan siyang gawin sa headquarters ng Hero Association. Habang nag-iisip naman ng mabuti at talagang pinagpapawisan nga rito si Black Sperm. Kahit na nga raw mag-umpisa sa ngayon ang paghunting sa mga natira sa Monster Association, eh wala raw talagang mas safe na lugar kundi ang makatira sa napakalakas na hero na yan. Kaya talagang kailangan niya nga raw sumugal sa gagawin niyang ito. At mula nga dyan sa last part ng chapter ay agad ngang tumalon niyang si Black Sperm at nagpunta nga ito papalapit kay Saitama at Ruber. Napalingon nga agad sa kanya si Saitama at gumagawa pa ito ng tunog para mas magmukha itong isang hayop. Alam naman natin na talagang walang kamukhang hayop itong si Black Sperm <laughs> kaya titignan natin kung anong gagawin ni Saitama sa kanya. Pero yun overall ay talagang parehong-pareho nga ang chapter na ito sa mga nangyari sa webcomic. At kung ganun ay gagawin rin pet ni Saitama yung si Black Sperm at isasama nga ito pabalik kasama rin si Ruber. So yun, ito na nga ang kabuuan ng video natin at syempre i-comment nyo na lamang sa baba kung ano ba ang reaction nyo sa chapter na to. Kung nagustuhan nyo syempre ang video natin ay huwag nyo kalimutang mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat syempre sa inyong panunod at mag-iingat kayo palagi. Bagang!